Magandang araw! Samahan niyo ulit ako sa pagde-decorate itong cake na ito. Hindi ko na naumpisahan na videohan itong cake na ito dahil ito nga ay madalian din dahil ito nga ay hapon na at ito ay dadalhin na rin ang aking asawa. Bale, ito ay pambigay din lang namin doon sa kanyang kabasketball team. At dahil ito rin nga ay hapon na at kami nga ay gumal, ano na, galing pa kami sa Calapan nung umaga. Kaya ayan, madalian na. Kaya ako ay hindi na rin nakasama doon sa pagpunta niya doon at ako nga ay pagod na rin nga. Hindi ko na matandaan kung anong flavor niyang cake na yan pero para sa tingin ko ay mocha yan. At ayan, ganyan design lang naman ang aking inilagay. Puti at blue na rin yan dahil lalaki nga ang pagbibigyan. Naglagay na rin ako diyan ng dragées at ayang topper na happy birthday. Ayan, ganyan lang yung aking inilagay nga dahil ito nga ay ano, biglahan din lang ang gawa. At ayan, tapos na ang cake. Ang cute din naman na yun. Ang ganda ng color combination niya. Sky blue at saka puti. Ayan, belated happy birthday kay Fistejo na isa sa sinisigawan namin kapag kami ay nanonood ng basketball dahil magaling nga mag-basketball. Ang sunod naman na cake na aking ginagawa ay Choco Moist ang flavor nito at ang size naman nito ay six by four. Itong cake nito ay medyo matagal-tagal din itong naipabook sa atin at ang client nga pala natin dito ay parang I think nasa U A E ata siya, nasa Dubai. At itong cake nito ay ibibigay naman ata do sa kanyang ano, pamangkin. Bale, itong cake na ito ay may paggagayahan lang ito. Yung una kong ginawa sa, sa six by four ko dati na kulay pula, kung natatandaan nyo yung cake na aking ginawa. Bale, na bago lang naman dito yung topper niya at yung kulay nga. Medyo napababa pa nga ang bigay ko dito dahil ito nga ay bagong size ko pala ang ay, pero ngayon kasi nag-increase na ako dahil nga ano, wala rin nga talagang ano, walang konti lang talaga ang ipinatong ko dito. Sa ngayon kasi wala na yung mga price ko dati, yung mga unang-unang price ko. Kaya ayun, sa mga dating umu-order sa akin, sinasabi nga nila na ganong price daw ay wala na at nagbago na nga dahil nga ano yun nga, yun nga, nako-compute ko ay talagang walang, walang ano, walang tinutubo sa aking mga ginagawa. At dyan naman sa aking ginagawa, ayan, nagdi-drip ako diyan ng kulay pink. O, di ba ang ganda na ng pagkakagawa ko sa drip? Ayan, mahaba na. Alam ko, kanyan yung sinasabi nyo. Nasabi nyo dati ay hindi nga siya runny. Minsan talaga may time na nakikisama yung drip, minsan naman ay hindi. At ayan, dyan sa may ibabaw, rosette lang din ang aking inilagay dyan. Kulay pink nga pala ang kulay niyan. Ayan, di ba? Ang ganda rin naman ng pagkakaano yung pink at saka puti. At saka dyan sa may board, ayan, ganyan naman ang aking inilagay. Ganyan design lang din. Karamihan naman halos ganyan yung inilalagay ko. At dahil may natitira pa nga ako na frosting na kulay pink na yan, ayan, inilagay ko na lang din dyan sa ibabaw para ayan, o, di ba? Sobrang dami ng ating ay, ng frosting na inilagay dito. Pero ayan, okay naman. Ang ganda naman ng pagkakaano, pagkakayari niya. Tapos saktong-sakto dumating na yung aking dragées na in-order. Ayan, pero ano naman siya, dark pink ang pagkakakulay niya. At ayan nga, at naglalagay na nga ako ng topper dito. Ayan, Hello Kitty ho ang topper nito. At dyan naman sa may body ng cake, ayan, yung logo ng Hello Kitty ang aking inilalagay dyan. At doon naman sa ibabaw, ayan, tatlong Hello Kitty ang aking ilalagay diyan. Yung Hello Kitty na buo, yung hindi lang siya ulo, kasama talaga yung katawan.
Bale, itong ano to, itong style na to ay sarili ko lang ding style yan. Kumbaga, kumuha lang ako ng idea sa Pinterest. At ayan nga, tapos na ang ating cake. O, di ba? Ang cute. Ang ganda na ng pagkakagawa dito. At ayan, belated happy birthday kay Jade. At thank you po sa pag-order, Ma'am Maida. At thank you rin sa napakagandang feedback. Alam ko po na sulit yung ating cake dahil nga sabi nga nung nag-pick up, sabi po nung mama ninyo ay ang layo naman daw po nang napag-pick upan nila ng cake. Pero ayun, alam ko naman na sulit yung ating, ating cake na ginawa para sa inyo. At sana nga po maulit ang pag-order. Yun lang. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli.